Ayusin ko sa susunod. Ganyan kalakas yung hangin, yung tulos natin talagang naputol. Kaya pinunta ko muna dyan kahapon, umikot ako dahil nagpapasok tayo ng tubig. Okay? Magpapapasok na tayo sa PI. Magpapapasok tayo ng mas malalim na tubig, at least 5 to 7 cm. Kung gusto nyo i-control sa panahon ng panicle differentiation, ulitin ko, nag-discuss tayo dyan. Pagbuo yon ng uhay sa loob ng puno, panicle differentiation, panicle formation, para makontrol natin yung 4-4 sa dulo. Ulitin natin, 4-4 sa dulo, yung 4-4 na tinatawag sa Ilocano, yung puti na nakikita nyo na napagkakamalang na stem borer, ng mga farmers, farm owner, mga field technician dyan na kulang sa info na i-recommenda sa inyo na insecticide, kung ano-ano i-recommenda.
Okay, naputol yung kon natin, oh. Naputol. Tignan nyo ang lakas ng hangin. Nabugbog eh. Linagyan ko pa ng kon kasi yun. Kaya hindi na kon sumayaw yun. Lagyan ko ng brace, naputol sa lakas ng hangin. Bugbog yung palay natin. Ayan. Teka, nag-detect. Ayan ah, nabugbog yung palay natin sa oras ng 2:48. Oh, naputol pa yun. Flat side natin. Dahil sa lakas ng hangin. Oh, ganyan. Kawawa yung mga nasa flowering stage yan. Kon lang natin, i-open ko yun. Papapasukan na natin ng tubig. So, kapag wala naman itong panintin, malakas yung ulan. Dagdag tayo konti tubig. Kaya may naman tubig doon. Dagdagan lang natin. Okay, yung LCC natin sa oras ng 2:48, okay pa rin, oh. Kaya yung itatapres natin, lalo umulan, nagbawas saglit, nagbawas tayo. Abangan nyo na lang kung ano yung kwan, itatapres natin. Okay. Nabibitin tayo sa planting height dun sa mga kwan pa, naiuhulip. May nagpapatubig dyan. Tignan nyo yung sitwasyon. Pauwi na rin tayo. Umaambon na. At ayan, okay. May kwan nagpapatubig dun sa likod. Ayan oh. Puno dito. Ibig sabihin, mayroon tayong tubig dun na sa dulo. May tubig pa doon. At yan, sigurado yan, may tubig na. Nakakontrol na lahat. Ito, dagdagan pa natin. Ayan oh, ganun lang gawin natin. Ipitpit lang natin to. Papasukan natin para malalim yan. Pupunta doon yung iba. Ito. Ayan, buksan lang natin yan. Sige, dagdagan na natin. Grabe ang palay natin. Ayaw tumigil. Nagsusubi pa. Ayaw tumigil talaga. Nagsusuwi. Di ba nakita nyo? Nagsusuwi. Yan, papasukan natin. Oh, lalaki na dito, di ba? Ayan yung ginawa natin kanal. Didiretso yan papunta doon. Okay, tara. Sukat-sukat na yung palay natin. Wala tayong magagawa kung climate. Importante ay alam natin yung ating ginagawa. At ang iniwasan lang po natin dyan, yung heading stage sa flowering. Yun ang pinaka-critical po yan. Okay, masisaryan. Yung tawag nila masisaryan, mabaog.
Tumba na yung kan natin. Isang flat sign. Ayusin natin na lang bukas. Okay, tara na. Nag-full memory na. Morning ulit mga ka-agritivids, ka-farmers, kamannalon, kamagsasaka, kamag-uuma. At nandito ulit tayo. Ngayon, late tayo pumunta kasi ang lamig. Ngayon, ika 2 days na na binabayo po tayo ng malakas na hangin. Hanggang magdamag yan, nagsimula nung nakarang araw. I-upload ko mamaya yung, kung hindi mamaya, mamayang gabi, yung latest videos natin. Nag-videos tayo doon, mag-discuss konti para makapulot na naman tayo ng konting dagdag aral, lalo sa mga beginners na walang kaalam-alam sa pagsasaka. Huwag kayong magpalugi, lalo sa mga farm owner. Okay, pasensya na, nag-detect na naman itong GPS natin. Ito kasi ino-open ko para makita ninyo yung date na detalyado po tayo. Halos araw-araw nandito po tayo dahil nga may alaga po tayo dyan na livestock. At yan yung naputol, ayusin ko sa susunod. Ganyan kalakas yung hangin, yung tulos natin talagang naputol. Kaya pinunta ko muna dyan kahapon, umikot ako dahil nagpapasok tayo ng tubig. Okay? Magpapapasok na tayo sa PI. Magpapapasok tayo ng mas malalim na tubig, at least 5 to 7 cm. Kung gusto nyo i-control sa panahon ng panicle differentiation, ulitin ko, nag-discuss tayo dyan. Pagbuo yon ng uhay sa loob ng puno, panicle differentiation, panicle formation, para makontrol natin yung 4-4 sa dulo. Ulitin natin, 4-4 sa dulo, yung 4-4 na tinatawag sa Ilocano, yung puti na nakikita nyo na napagkakamalang na stem borer, ng mga farmers, farm owner, mga field technician dyan na kulang sa info na i-recommenda sa inyo na insecticide, kung ano-ano i-recommenda. Ang pang-control po doon, lalo kung hybrid, ulitin natin, dahil mas maselan nga, marami sa hybrid, nanginginig po yung kamay ko. Teka, hawakan ko lang ng dalawang kamay. Ay, kaya insecticide sabi na, pero hindi po yon. Kailangan lang para makontrol nyo, palaliman nyo yung tubig, lalo kung irrigation. Kayo, ang daming tubig ng irrigation, palaliman nyo. Pero minsan, tubig irrigation naman, kung nagkakasakit sa banda doon, na nagde-drain sila, sumasama yung maraming seed-borne dyan na disease, maraming disease dyan sa tubig. Okay? Iba pa yung nasa seeds, yung pag-produce nila, mayroon ng disease.
Sa seeds, yung mga may batik-batik sa seeds yan, puntahan nyo yung seed preparation natin para malaman nyo kung paano maiwasan yung mga nakikita nyo dyan na namumula-mula, mga seedborne disease, bacterial leaf streak, bacterial leaf blight, sheath blight, ayan, nandyan na lahat na kung para maiwasan nyo kung paano i-disinfect, paano tanggalin yung mga kung at least man lang mabawasan nyo para maging healthy yung inyong tanim. Sa seed preparation pa lang kailangan gawin nyo. Tapos sa punlaan, dapat gawin niyo ng tama. Ganun po yon. Nag-hybridize nga ang bansa, hindi makasabay yung mga farm laborer. Okay lang sa mga farm owner na dahil nga kaya nga kumuha sila ng parang empleyado yung taga-saka para siya ang mag-asikaso. Kaso nag-hybridize ang bansa, walang kaalam-alam yung karamihang farm laborer, kaya bagsak ang ani ng bansa. Anong nangyari? Nagkakasakit yung palay. Sa seed preparation, mali na. Ang daming hindi sumisibol, hindi na treat, walang seed treatment. Sa paggawa ng punlaan, ipinarehas sa inbred. Pati sa pagbabad, ipinarehas, kaya hindi sumibol. Pati sa punlaan, ipinarehas ang luluwang, kaya ang hirap bunutin. Hindi alam alagaan kung paano palambutin yung lupa. Kaya nung binunot, pati yung mga magbubunot at manananim, dapat yan mga makukorek po yan. Wala, hindi mag-successful ang hybridization dito sa bansa. Sinasabi ko na, kung hindi puntahan yung pinaka-roots, yun yung tagasaka. Manananim, dapat ma-educate ang mga yan. Kaya nga sinasabi ko po, nasasayang kung may mga nagpo-post po dyan sa Facebook, nagko-comment na rin po tayo para just in case mabasa nila. Pasensya na, pero yun yung tama, yun yun talaga. Kahit pa imakina, ina, tawag doon. Mechanization po ninyo, advance ang mechanization. Nahuli na nga tayo sa Thailand, sa karatig bansa na sinasabi nyo palagi dito nag-aral at dito nagpakadalubhasa. Pero anong nangyari? Sa hand tractor nga lang, mga kaluluwang ng mga sakahan nila dahil hand tractor nila, eh, sila na ang gumagawa. Ang gaganda. Unlike sa atin, wala pa rin traditional hand tractor, nalulubog pa rin. Kaya ang luluwang sa kanila, kaya nilang kayurin. Kaya ang gaganda ng level. Eh dito sa atin, bako-bako. Ayan, makikita nyo kung bako-bako yung sakahan ninyo, aalon-alon din yung palay ninyo. Maraming porsyon na hindi napantay maglilinang. Kasi ngayon, mga naglilinang na rin ngayon, parang pinadaanan lang kung yung manual ang hahaba ng mga suyod nila. Paano makalinang yan? Dalawang dipa. Eh, ang bigat.
Ganun po yon. Tapos, dapat yung mga integrated farm, yung Department of Agriculture, sana masilip ang mga yan. Yung nasasayang yung mga binibigay dyan. Hindi naman farmers lahat mga nag-aaral dyan sa mga integrated farm school. Ipunta na siguro sa ang magandang suggestion po natin ay makipag-ugnayan sa mga barangay official at dito magpa-seminar kahit yung mga hybrid, nagbibigay ng hybrid, double ani, anong naani? Bagsak, mas mababa pa sa area, kaya ang nangyari 3 tons ang average yield ng bansa imbis na 4 tons. Noong nakaraang weed season, bagsak ang ani. Nagkakasakit. Ngayon na naman, ang dami nagkakasakit na palayan dyan. Umikot ako, puro sakit. O, di, per bayan, ang dami nagkakasakit na hybrid kasi hindi alam alagaan, hindi raw nagsowi. Ang dami kong nababalitaan dito, hindi nagsowi. Hindi raw nagsusowi yung long pin variety. Nakita nyo naman, hindi ba nagsowi yung pag-alaga natin? Ayan, nandyan si AgriTipid PH na handang tumulong sa theoretical, actual. May tamang pag-observe at pag-analisa para hindi maging kwentong barbero na lamang. Sabi ko nga sa inyo, ang daming nagkukwento dyan na puro barbero lang. Okay, ganun po yon. Tapos dyan, magkandak ng seminar siguro sa barangay na mismo. Kasi ang tagasaka, maraming tagasaka po na hindi nakatapos. Paano mo i-enroll, pag-enrollin sa mga farm school po yan kung hindi marunong magsulat or nahihiya. May takot sa kanyang kalooban, takot siya mag-enroll. Kaya siguro mas maganda ipunta sa barangay para matuto yung mga farm laborer para hindi tuluyang malugi yung mga farm owner. Diyan sila turuan. Yung one day nga lang dyan na basic na ituro, matatapos yan. Kabilis lang ituro yan kung paano yung protocol. Yun lang ang ikon nyo. Yung mula sa seed preparation, pagpupunla, tamang pag sa ayos sa land preparation. Ayan, tapos water management, DWD, kung nagtitipid. Ano pa, yung nutrient management, pest management, yan lang naman ang ituturuan. Kabilis lang yan, yung pinakakuan na, roots na. Mga major kwan na yung ituturo dyan. Nutrient management, paano, ano ba yung kahalagaan ng NPK, ganyan. Yung mga sustansya, NPKS man yan. Yun po yung pwedeng ituro sa kanila ay mai-improve po yung ani ng bansa at hindi tuluyang malulugi mga farmer, mabaon sa utang. Kaya sila rin yung nawawalan ng sasakahin. Dahil sa 2 times malugi si farm owner, isasanla or ibebenta. Sino makikinabang? Mga dayuhan. Kasi sila yung may pera.
Mabibili ng mga dayuhan yung mga maluluwang na sakahan po dyan. Okay, ganun na lang, sharing is caring. At iikot po tayo. May nagpapatubig dun, tignan natin yung pinapasukan din natin dun sa gubat. Okay, next week, abangan nyo, magtatap dress na po tayo. O, ganun na lang, sharing is caring. Happy farmers. Nandito si AgriTipid PH, handang tumulong. Handang tumulong po kami, itaas ang ani ng bansa, itaas ang ani po ninyo para maging top yielder sa iba't ibang hybrid company na nahihirapan na alagaan ng mga farm laborer. Okay? Ayan. Mabuhay po tayong lahat. Maraming salamat. Ayan o, tumba nga yung kwan natin, lakas ng hangin. Okay, ito, abangan nyo at i-upload ulit natin. Mag-comment lang po kayo sa YouTube channel po natin dahil dyan nga pwede i-upload ang mahahabang video. Alam nyo naman kung nandito ako, mahaba ang aking video. Yeah, dahil nga sinabi ko sa inyo, kung maaari hindi ko puputulin. Okay? May nasasabi akong kwan dyan, pagpasensyahan nyo na yung iba dahil mabilis po tayo magsalita talaga. Kailangan mabilis din po kayong pumick up. Okay, maraming salamat. Happy farmers. Okay, ito powered by Yieldmore at Hypercompost. Hindi ko na ilinagay yung soil conditioner toxic neutralizer natin dyan dahil kilala na. Ito yung Yieldmore na mas kompleto. Maraming salamat. Okay, tignan nyo naman kung gaano kalakas oh, yung mga kanvas natin. Diretso yung hangin. Dumidiretso na may pabugso-bugso, parang may bagyo. Kaya yung mga palay ninyo bumuka kasi nakaramdam siya ng solar, init. Yan yung halo ah, may halo talaga. Yung LP937 sa 2096 wala pa akong nakikita. Itong 937 natin may halong nauuna. Isa, dalawa, tatlo, apat, apat na yung nakikita kong halo. 937 pa rin ito. Ito yung gilid. Daming suki oh. Lamig. Ito yung fungicide natin. O, tignan naman natin kung paano yung magiging epekto ng ayan, lakas ng hangin. Kita nyo naman. Lakas ng hangin. Kung nasugat ito or hindi nasugat, tapos yung hindi natin inisprehan ay nasugat, mayroon tayong gagayahin ulit. Diba? Kaya ang napakaganda na mag-experiment sa inyong sakahan. Gawin nyo na yan po. Kahit sa maliliit lang na porsyon, ilapit natin bunganga para marinig nyo. Hanggang dito, tignan natin sa mga ilang araw, pagkatapos nito, kung gumanda yung panahon, tignan natin kung paano nasira yung third. Karamihan dyan, third leaf. Yung nakalabas. Ayan.
Tapos, ikumpara natin yan sa hindi na isprehan dito banda. Na-isprehan din natin to, pati yon. Kumpara natin dito. Kung ito nasugatan, nasugat ito, hindi. Ibig sabihin, may protection tayo sa ginagamit natin pinaggagastusan na fungicide, copper hydroxide. Kung nasugat, kung ito nasugat pa rin, tapos ito, hindi ganun kagrabe yung inisprehan natin, o vice versa, hindi ganun kagrabe. Ito, tignan nyo ha. Actual na po yan. Ibig sabihin, gumagastos lang po tayo. Ganun po ang magiging kwan niyan. Analysis po niyan. Kung mas kukunti yung damage dito, yan pa yung pinaka-kwan, oh, nakakuan pa nga ito eh. Nakacover sa LP 2096. Oh, kung mas marami, at 937 meron din. Kung mas marami yung naging mas kukunti damage nito, at mas marami ang damage niyang pinotektahan natin ng copper hydroxide. So, ika-kwan na ngayon, ika 3 days, nung nagproteksyon tayo dito sa experiment natin, isang load. Yan, ibig sabihin, nagsasayang lang tayo ng fungicide. Okay? Ibig sabihin yan ay mas makalis tayo ng gastos. Ganun po yan, vice versa. Kaya nandito si AgriTipid PH na handang, ulitin natin, handang tumulong sa inyo. Nag-actual, isakripisyo ko yan kahit sunugin natin yan. Sabi ko nga niyo, sunugin natin yan isang pinitak eh. Hanggang saan siya umabot. Buti hindi ko nga ginanyan, padiretso eh. Sunugin natin yan kasi sanay na tayo, hindi tayo takot sa mga ganyang experiment dahil matagal na po tayong nagsasaka. Since 2015, dito na po tayo nag-i-experiment banda dyan. Ito, ini-emission test natin per plot ito, yung sinasabi ko na 2, 5 by 10 hanggang doon. Lahat ng klase ng abono, tinignan natin yung magandang gamitin. Kaya nga sinasabi ko, yung T14, hindi ayaw dito sa sakahan ko. Mahina umarangkada, kaya sayang, ang mahal. Mas mura pa yung 1620. At least yung 1620, mas gusto ng sakahan natin. Tignan nyo yung resulta. Kaya ganun po yon. Dapat marunong kayong mag-analyze. Gawin nyo na yan. Sa abono pa lang, please lang gumawa kayo ng kahit maliit lang na porsyon. Tambakan ninyo yung magawa kayo ng tambak na pilapil na manipis lang.
Para i-mention din nyo, urea, T14, 16, 20, 17, 0, 7, 17, 0, 17, 17, 7, 17. Yun, yung sulfate. Yun yung pwede nyo i-analyze. Yung potassium, wag na. Kasi walang nitrogen, may iwanan talaga yung potassium. Ayun yung kanyo. Ang naging magandang resulta noon dito, tignan ko kung nasa album pa. I-review ko kung nasa album. Hindi ko na kasi ma-open yung desktop ko. Na kuwan, tamad na rin akong ayusin. Alam, marunong tayo mag-ayos ng computer pero tinatamad na ako sa desktop na old. May tatlong hard disk yun. Nandun lahat yung mga files ko mula 2015 na sinisip ko doon. Camera pa lang noon yung Nokia N70. Yung kwan natin, mga lumang cellphone. Nakasave doon. Ang naging magandang resulta po doon ay yung 17 7 17 LJ, 17 0 17 with sulfur po kasi yon, calcium at chloride. Yung combination noon, basta yung 17. Yung Atlas, 1620 ng Atlas, yung maganda noon. At yung single urea, hindi maganda yung tindig. Malambot. May iwanan pa rin kung solo urea lang. Yung ginamit ko, ang naiwanan T14 at yung urea at yung sulfate ang naiwanan. Yun, may combination ang mas maganda yung sowi at mas matigas yung tindig ng palay. Kaya makita nyo, yung may magamit mga akong T14 dyan, bigay ng DE yung subsidy, yung pa isa-isa. Kaya minimix ko. Hindi ako gumagamit ng T14 dito, sayang, ang mahal. Bili ko na lang 1620. Tapos, mas malaki yung grado sa P. Mas malaki yung grado sa nitrogen. At bibili na lang ako ng muriate of potash. So, di, mas malaki yung grado. Ganun pong computation nyo. Kung mas maraming elemento, grado ng fertilizer, para makatipid kayo, mas mura. Compute nyo yun, hindi yung bili po tayo ng bili. Eh, ganun naman na, kuwan, ang liit ng grado, malulugi po tayo doon, mahal na. Ang abono lang po noon ay 850, 700, 450, 400 yung sulfate. O di, ngayon, nahihirapan tayo magpakain ng ganun dahil ang mahal. Nag times 3. Times 2, times 3 yung presyo ng abono. Kaya halos ayaw nyo nang magpakain ng abono. Di nyo alam na habang tumatagal, humihina yung sakahan po natin. Humihina yung lupa.
Kaya ang nangyari, imbis na magsuwi ng maayos, imbis na tatangkad na maayos, ay binitin sa sustansya. Nagtipid si farmers. Lalong nagtipid. Hindi niya po alam na yung nitrogen na binibitaw ninyo, 50 or 30% na lang yung nakakain sa nakikita nyong grado per bag sa nakasulat sa abono. Dahil kung mahina yung lupa, pag hold ng sustansya, pag hold ng tubig, automatic yan, baka 30% lang po yung nakakain ng palay po ninyo na sip-sip-sip. Dahil ang nitrogen ang pinakamagaan na sustansya, yan ay nagpupula din, nag-evaporate, sumasama sa daloy ng tubig, nagliliching po yan. Eh, ang daming butas yun pala, hindi nga makaikot yung tagasaka nyo yan. Ang daming butas ng kuhol at kiwit na aanod sa kapitbahay ninyo. Tumatawa or nagpatubig yung kapitbahay nyo ng sagad-sagad, naglipyas, umapaw, naanod sa kapitbahay nyo. At okay naman dahil tinutulungan nyo yung katabi nyong palayan, sakahan. Okay, ganun lang, sharing is caring. Maraming salamat. Okay. Nag-upload na po tayo. Huwag kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel, AgriTipid PS. Mayroon tayong, ang ganda yung upload ko po doon. Panicle differentiation, panicle initiation, panicle differentiation, dahil nga papalapit na tayo. Kung yung sowi lang, ang kanyo, di ba 40 yung ginanyan natin dito. Selfie 937. Dito, Nakita nyo ang sowi ng palay natin. Dikit-dikit yan, hanggang dyan yan, hanggang dun. Sa loob, ganyan, kakapal. Makita nyo na. Nakita nyo? Halos hindi ko maganyan. Dikit-dikit yan. Mayroon siyang espasyo na 25 by 20. Yung iba, 25, 25. Halos lahat yan. Pagitna tayo hanggang doon. Ganyan na yan. Kaya baka mag-average tayo ng 20 dito. Tinatansya ko mag-average tayo ng 20 dito. Okay, ganun lang. Sharing is caring. Napahaba na naman. Ang sarap kasi magturo. Lalo kung may nakikinig. Okay? Wag lang yung kwan. Mayroon kasi mga kwan tawag doon, papaitan sa Ilocano. Mayroon pa rin kasi mga papaitan at ampalaya. Okay? Ganun kasi ang ugali ng Pilipino. Dapat maging open-minded po tayo para kwan, magtulungan po tayo. Huwag yung maging talangka. Okay? Mali-mali na ngayong kwan natin. Mag-suggest na lang kayo. Ganun, magtulungan tayo, suggest. Give and take. Hindi yung puro kay ampalaya. At tawag doon.
Panay ampalaya at pinapaitan. Okay? Ang magandang ugnayan, ang magandang tao, sabi nga natin, sabihin na natin, maging bata, okay? Matuto tayong maging bata. Ganun po sana, kung yun ang ugali ng Pilipino, successful na ang bansa natin. Ibig sabihin nun, kung matuto tayo maging bata, napagalitan ka man ngayon, napahiya ka man ngayon, or may kasalanan ka man ngayon, bukas wala na. Ganun po yung bata. Hindi nagtatanam, ang pinaka-roots nun, hindi nagtatanim ng galit. Okay, ganun lang, sharing is caring. Happy farmers, okay, nandito si AgriTipid PH. Handang tumulong ulit sa inyo. Ay, PM nyo lang. At ito, at hindi tayo nagkukwentong barbero, nag-actual, ulitin natin. Theoretical, nag-actual, may tamang pag-analisa, pag-obserba para maging hindi kwentong barbero na lamang. Okay, ulit-ulitin ko po yan kasi marami pong nagiging barbero po na nagtuturo para maligaw yung mga farmers, lalong mapapahamak. Salamat!